Ayan, balikan na natin yung alimangong nakasalang. Ayun na mga kasuki, namumula na oh, napakabango. Nangangamoy alimasag na po mga kasuki. Kasama na yan, pati yung tali mga kasuki.
3, 2, 1.
Mga kasuki, magandang tanghali sa inyong lahat. Ayun oh. Shout out sa mga kalibor ko dyan, sa mga kasuki ko dyan. Bali, nagluto pala ko ng alimango. Nilaga, in-steam lang yan mga kasuki. Oh. Yan. Bali, nagpaluto yung ninang natin. At tapos, magpiprito pa ako ng isda, ang kabayas mga kasuki. Ayan, nilagyan ko na ng asin. Saka yan, isda ang kabayas at matang baka. Ayan mga idol. Oh. Meron pa kaming pinangat na tilapia mga kasuki. Ayan yung pangulam namin. Dito lang yan mga kasuki sa Imus Market. Shout out sa mga katulad kong labor dyan. Kumukulo na siya mga kasuki, tatakpan na natin. At maya maya magkakain tayo mga kasuki. Yeah, sa mga bago lang dyan. Pasuyo naman mga kasuki. Ayan, tanghali na mga kasuki. Kaya kung napapansin nyo, wala nang masyadong customer. Yung katukayo ko yung si Makmak ay nagliligpit na. Naglilinis na po. Ayan, marami pa kaming tirang isda. Napakatumal ngayon mga kasuki. Alanganing araw kasi ngayon mga kasuki. Ayan, oh, marami pa kami isdang bakoko. Ayan, masarap naman yan mga kasuki, yung pang sinigang sa miso. Sariwang sariwa. Isda niyo ma'am, pili lang po. Isda lang ma'am, pili lang kayo madam. Meron pa tayong salay-salay mga kasuki. Ayan po, salay-salay. Oh. Salay at saka kabayas. Sariwang-sariwa ang ulam natin ngayon. Ayan mga kasuki, oh, napaka ano na, bihira na ng customer. Dahil tirik ng araw mga idol. Shoutout kay nanay, parating. Oh. Ayan mga kasuki. Shoutout kay Kuya Jake, busy busy ba? Mga kasuki, busy busy si Kuya Jake. O, kadarating mo lang Kuya Jake. Kanina ka pa? Kanina pa si Kuya Jake mga kasuki. Ito po yung isda namin tiraon. Dami talaga. Napakatumal ngayon mga kasuki. Wala masyadong customer. Ayan o.
Upload back sa profile ko.
Ayan mga kasuki.
Sa may hindi lang ng
Daming isda ni Kuya Jake. Ayan, kaya Ate Jana May din. Marami ring isda oh. Kadarating mo lang, Ate Jana May. Kadarating niya lang daw sa tumal oh. Parang bagong dating mga kasuki. Galunggong na sariwa. Ayan.
Wala si kuya kasi. Busy-busy si Bangros mga kasuki. Oh. Ayun, mamaya kakain kami mga kasuki. Ha? Nagluluto kami. Magmo-bite kami. Ayan, may alimasag oh. Quality ng alimasag mga kasuki. Ayan, alas 12:30 na mga kasuki. Ayan, wala na masyadong customer. Ayan oh. Ayan oh, ang daming sabaw mga kasuki. Kailangan niya, patutuyuan natin siya sa sarili niyang sabaw. Kung ang baboy, piprituhin mo sa sariling mantika, iyang alimango, ilalaga mo sa sarili niyang tubig mga kasuki. Para lumabas yung lasa niya. Pahihibasan niyo dapat. Ayan, asin lang katapat niya mga kasuki. Hindi ko na po nilagyan niya ng tubig. Maya-maya mga kasuki, pagkahango nito, isasalang ko na ang pritong isda mga kasuki. Ito na mga kasuki, sunog na yung alimango. Yan oh, hahanguin na natin yan. At tayo magsasalang na ng isdang ano, ayun lang kasuki. Ano lang po nilagay ko namin dyan, asin lang. Yan, medyo hibas na siya. Kaya nangangamoy luto na mga kasuki. Pag nagprito kasi kayo, pag naglaga kasi kayo ng alimasag or alimango na lalagyan nyo ng tubig, halos walang taba mga kasuki kayo makukuha. Ayan o. Ayun na, hanguin ko na to. Luto na mga idol oh. Magpiprito na ako ng kabayas mga kasuki. Ayan. Pinainit ko na yung kawali. Ayun.
Ulam nyo na yun mamaya hapon.
Kaya magkakainan tayo dyan eh. Paluto si Bossing din ng ano po, pang-ulam.
Sino?
Bossing.
Si Nedi mo?
Opo, no? Kasama tayo ito. Kaya sinala ko na rin yung isda. Pritong isda. Ayan na po, nakasalang na mga kasuki. Yan ang kasamahan na lagyan natin ng ulam.
Luto na mga kasuki, oh. Yun, bali hahanguin ko na yan. Isang salang na lang, kain na kami.